So, amo lang akong balay na pinagawa ko ini noong two thousand twenty-one, January six nag-start. So, syempre, nag-start din siya noong twenty twenty-two na hiniram nga ng mama ko yung pera na worth of forty thousand. Doon nag-start na nang bumili ng mga materyales. So, after nun, unti-unti, nagawa ko na rin to. At least, napapasalamat din ako dahil nga yung bahay, yung bahay na to may, ano na, may bubong na at saka parang kunti na lang naman yung ano, yung ipapagawa ko. Pero marami pang pera. Pero ngayon, sa ngayon, wala pa akong pera. Half lang, kay pagbuo. Ah, so, ano man, it, inihiya, oh, ini, ito siya, ito yung veranda ko, at saka ito yung bintana ko malaki dahil pinili ko talaga to na ito yung ano, ah, sala ko, andun yung dalawang kwarto, ito rin yung main door ko, kasi yung sala, yung veranda ko, ito yung gaano, ito yung lawak niya.
Oh, buo.
Oo, kasi gusto ko kasi yung ano ng bahay ko, yung veranda talagang malaki kasi mala, marami kaming pamilya, magulo rin. Kaya mahirap magkisawsawan o makigulo sa loob. Kaya pinalaki ko yung veranda ko. So ito, hanggang dito, dalawang bintana, at saka yung dirty kitchen ko. Ito na yung dirty kitchen ko. Dito na yung dirty kitchen ko. Eh, ito sarado to. Ito yung main door ng kitchen ko. Tapos, yung, ito yung door ulit, papunta sa banyo. Tsaka gagawa kasi rin ako ng mini bodega. Yung mga, mga washing, mga ganon gamit, gusto ko nasa labas. So, yung malaking bintana to para makita ko yung doon. Kasi kailangan tanggalin niya to. Sara Oo.
Mo say bet view dida.
Tanggal, ito din, may bintana to, pahaba naman siya, pero sa parang ano, habalay, baga, makita din. Maliit lang din ang tiny, uh, yung dirty kitchen ko. Ito ang main door ulit ng kitchen ko, papasok siya. So, baga pa ako, simpleng bahay lang, siya ayoko nang masyadong parang bonggang-bongga. Simple lang, basta ang veranda ko ay malaki. Para yung iba hindi na papasok doon sa loob, di ba? Kaya yan. So, sana bigyan lang ako ng pagkakataon o magkapera para matapos ko tong bahay ko.
<clears throat>
Pero syempre, ang wish ko matapos ko ng bago ulit ako bumalik dito dito, mga year of twenty twenty-five. Kasi babalik ako, dalawang linggo lang ang holiday ko ngayon. So, ang balik ko sa Singapore ay ngayong August twelve. So, kayod pa more para sa future. Oh, so, if you like this video, just give me the like and subscribe. So, bye for now, guys.